Ala, nagagalit. <laughs> Ang kulit na. <laughs> Ay, nagsampalan. Ayan, damay. Damay ang sibilyan. Ayan, nag-aaway na, nag-aaway. <laughs> Ano, nangangagat. <laughs> Ala, kaliit sa kaliit pa ina.
Nag-aakalain na ganito ang mangyayari kasi siyempre dalawang araw pa lang pinanganak ang mga yan. Oo.
<laughs>
Tapos mapapansin nyo, ayan.
Ayan, mag-aaway na yung dalawa, mag-aaway na, nag-aaway na. Ayan na, ayan, nag-aaway na. <laughs> Ala, ayan, nag-aaway na. Ayan, nag-aaway, away, ala, ala. <laughs> Aga, aga, ala. <laughs> Ayan, nag-aaway na, nag-aaway. Ayan, sinasabi ko eh. Nag-aaway, marunong na mag-aaway. Dalawang araw pa lang. Aba. Ah, gagalit na, gagalit, gagalit. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Ayan, mag-aaway na naman yan, mag-aaway na naman. Tamo. Dalawang araw pa lang kayo, marunong na kayo mag-aaway, ha? Ayan na, ayan na, ayan na. Oo, ayan na. <laughs> Nagagalit na yung isa. Marunong na mag-away. Tama, magagalit yan ngayon si Tiger. Tama, magagalit yan, tama. Tingnan mo, magagalit yan, tama. <laughs> Ala, nagagalit. <laughs> Ang kulit na. <laughs> Ay, nagsampalan. Ayan, damay. Damay ang sibilyan. Ayan, nag-aaway na, nag-aaway. <laughs> Ano, nangangagat. <laughs> Ala, kaliit sa kaliit pa ina ng pala. <laughs> Ala, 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 nagagalit. Marunong ka na magalit, ha? Kapoy bugoy kayo. <laughs> Ah, tama, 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 tama. Nag-aaway yan. Ito lang dalawa talaga nag-aaway ito. <laughs> Ang kulit ay. <laughs> Ito, nag-aaway naman. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, nag-aaway. Ala, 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 ala. Grabe, grabe. Ala, grabe. Kaliliit niyo pa. Marunong na kayo mag... Marunong na kayo mag-away. Oo, lo, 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 lo. <laughs> Ala, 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 ala. Grabe. Ang kukulit yung dalawa. <laughs> Wala pa nga kayo mga matay lang kayo. Marunong na kayo mag-away. La, la, la. Ala, ala. Ala, ang kukulit yung dalawa eh. <laughs> Asuko, atras eh. Sige, mami. Iayusin mo, higa mo, mami. Ayusin mo, ayusin mo. Higa mo, mami. Ganyan, ganyan. Kay, yan, gagalit na. Yan, nakakita ng didi. Na, ano na. Nagparaya na si ano. Ah. Ah, yan na, yan na. Yan na. Bumalik na naman, bumalik. Bumalik, yung agaw na naman, ang agaw. Ayan, ang agaw, ang agaw. Galit, galit, galit na yan. Tama, tama. Tiri. <laughs> Ala, ala, ang kulit. Ang kulit ay. <laughs> Marunong mag-away ay. <laughs> Uy, mga anak mo, mami. Oh, yung anak mo, mami. Oh, lolo, lolo. Hala, hala. Hala, la, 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 la. Hala, nanampal. <laughs> Hala, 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 hala. Sabi, ang kulit ay. Diyan ka na lang sa baba, ana. Yan. Balik ka naman sa taas yan. Maya, babalik ka naman sa taas yan. Sa tapang. <laughs> Ang kulit ni Tiger. Ang kulit ni Tiger, oh. Ayan, tahimik na. Naka-didi na.